Pretty,
Mm.
mabuti pa magpahinga ka muna. Hindi ka pa kumakain eh.
Gising na ba si nanay? Ako hanggat hindi pa nagigising si nanay, hanggat hindi pa dumidilat yung dalawa niyang mata, hindi ko siya iiwan. Baka kung ano nang... Baka kung ano na naman mangyari sa kanya.
Hindi mo ba narinig yung sinabi ng doktor kanina? Okay na si Nay Alma. Okay na yung tibok ng puso niya. Tsaka yung blood pressure niya.
Eh, bakit hindi pa rin siya nagigising? Basta sisiguraduhin ko muna na okay siya bago ko siya iiwanan.
Pretty.
Buti, buti dumating na kayo. Ipagdasal na lang natin si Nanay Alma. Lord, Lord, maraming maraming salamat po sa pangalawang buhay na binigay niyo po sa amin. Papahalagaan po namin lahat to. Bigyan niyo lang po kami ng lakas ng loob para po harapin lahat, lahat ng pagsubok na dinadanas namin ngayon. Alam po namin na lahat ng bagay na nangyari, alam po namin na lahat ng bagay na nangyayari sa amin ngayon ay may dahilan. Lord, kayo na po bahala sa amin.
Bigyan niyo rin po sana ng katahimikan yung mga namayapa naming kaibigan at pamilya.
Masarap talaga yan. Damit yun, nasa room na.
Customer ako na gusto magpa-deliver ng pares. Kukontakin ko na lang kayo.
Pamilya tayo. Tayo-tayo rin ang magtutulungan, hindi ba?
One for all. All for you! One. Uh, one for all. Kasama ka? Kasama ka? Oh. Ayan, all for one. All for one.
Naway gabayan niyo po sila sa kanilang paglalakbay at maging masaya po sila kahit nasa kabilang buhay.
Lord, sana po gumaling na po si Ate Banda tsaka si Nay Alma. Sana po magising na po sila. Lord, hindi ko po kaya na pati po sila mawala po. Please po, Lord. Please po, pakinggan niyo po yung dasal ko. Pagalingin niyo po sila.
Doc, bakit hanggang ngayon di pa gumagaling ang anak ko? Hanggang ngayon kumatos pa rin siya. Magagaling ba kayong mga doktor dito? Ha?
Ginagawa po naman namin lahat ang aming makakaya, Mister President. Masyado lang talaga malubha ang sugat ng anak ninyo.
Gusto ko lang makitang ligtas siya. Magising siya. Naglalakad at nagsasalita.
Yun din po ang gusto namin mangyari, Mister President. Ang makarecover ang anak ninyo.
Pero hindi niyo nagagawa. Puro ka-recover. Kaya lilipat ko na lang anak ko sa magandang ospital na may magandang gamit at espesyalista ang tumitingin sa kanya.
Kung yun po ang desisyon niyo, Mister President, wala na kaming magagawa. Kayo po ang tatay ng pasyente at kayo po ang may karapatan magdesisyon para sa kapakanan ng anak niyo.
Gawin mo na, ngayon na, para malapatan ng tamang medical attention ng anak ko.
Opo, Mister President, saan niyo po balak ilipat ang pasyente at para ma-coordinate ko na po ang pag-transfer?
Sa maganda at pinakamahal na ospital. At wala akong pakialam sa pera. Kailangan gumaling lang ang anak ko. Darating ng attorney ko at kayo nang mag-usap para umalis na ang anak ko dito. Oh, ano pa hinihintay mo? Pain kita dyan eh.
Ang tagal na natin dito sa ospital. Hanggang ngayon, wala pa rin tayong balita kung nasan si Elias. Sana pagising ni Nay Alma, may balita na tayo kung buhay pa ba siya.
Si Nimpa kaya nung nasaan? Kasi nagtanong-tanong ako dito sa mga staff ng ospital. Wala daw dito si Nimpa eh.
Ate Pretty, si Nanay Alma gumalaw.
Nay! Nay! Kamusta ka? Nay!
Elias? Bane.
Nay Alma, nasa hospital po kayo.
Maraming maraming salamat sa Diyos. Buhay ang nanay. Dininig niya yung panalangin natin.
Magkakasama pa po tayo. Kahit ano pong mangyari, matibay na pong pinagsamahan natin.
Elias. Bane.
Hindi hindi ka mananalo sa akin. Kaya hindi hindi ako luluhod sa'yo!
Nay, ako po si Neneng. Natatandaan niyo po ba ako?
Si Elias. Asan ang anak ko? Si Bane. Asan si Bane?
Nay, hindi po namin alam kung nasan sila eh.
Ano ibig niyo sabihin hindi niyo alam? Asan si Elias? Asan si Bane?
Nay Alma, kumalma po kayo.
Kalmado ko. Gusto ko lang malaman kung buhay ang anak ko.
Nay Alma, nagsasabi po ng totoo si Miguelito. Hindi po namin alam kung nasan si Elias eh.
Pagkagising po namin dito sa ospital, wala po siya. Wala po sila. Tsaka hindi po namin alam kung ano na po nangyari talaga sa kanila eh.